Ito ho, ito po ay sinishare ngayon ng mga diehard, mga D D S na nasa social media. Parang may gusto silang pat-, ipatungkol, parang may gusto silang tumbukin dito sa balitang ito. Kailan ba to? Nako, June twenty-five. Kahapon lang. Meron silang gustong tumbukin dahil doon sa Ilocos Sur. O, ayan. O, anong nangyari? Talaga? Nakakalimutan niyo ba na ang dami-dami nang nahuli na patakas mga sangkot sa anomalya dito sa ating bansa at sa ating gobyerno? Patakas! At kalimitan, karamihan dyan ay nahuhuli sa Davao City. Ilan nga daw ang ilan nga daw ang positive dyan sa munisipyo, dyan sa, sa municipal hall, mga trabahador netong or mga empleyado dyan, ilan ang positive? Abay halos forty. Hmm, ano? So, parang kinokonect nila na etong balitang ito ay may kinalaman daw. Parang panlaban or pang bara nila ito, pangbanat nila ito kay Marcos Junior Ilocos Sur. Sa ganang akin, abay, napakadali naman yung ganyan eh. Saan ba ito natagpuan? Floating daw on W P S in Ilocos Sur. Madali, madali yung itanim. <laughs> Pero yung mga tumatakas na may kasalanan at dapat panagutan sa ating batas na natatagpuan dyan sa Davao City, abay, mukhang mahirap namang i-plant yun. Mahirap namang i-frame up or itanim yung mga ganong sitwasyon. Ano ho? At huwag nyo rin kalimutan na naandyan po yung appointed son of God ko, no? Pinaka-dangerous na pugante, taga Davao. So kung, kung ang pag-uusapan ay record, okay? Kung ang pag-uusapan ay mga uh, criminal, criminal acts, criminal information, at kung ano-ano pa, abay mukhang number one pa rin ang Davao City. Tapos sasabihin na itong mga diehard, um, safest, at kung ano-ano pang superlative ang kanilang iniuugnay dyan sa kanilang lugar. Hmm. Yan. Nakakaawa kayong mga taga Davao. Tapos ngayon, eto, eto ang pambanat nyo. Yung tipong nakakita kayo ng ganitong balita para ibanat sa mga, sa mga loyalista naman. Anyway, sige, magbanatan kayo. Pero hindi pa rin ako naniniwala na kung ito man ay nakita, natagpuan na palutang-lutang daw sa W P S sa Ilocos Sur, abay napakadaling i-plant yan. Napakadaling itanim yung ganitong klaseng uh, kuno ay, ilan ba to? one hundred sixty-two million found floating on W P S. twenty-four packs of suspected shabu. Suspected pa lang. So hindi pa sigurado kung shabu talaga yan. So yan, ganyan kayo. Sabi nga, Ang ginagawa ngayon na itong mga diehard ay mag-imbento, maghanap ng issue na pwedeng maka-trigger, pwedeng maka, um, or para magalit ang taong bayan laban sa gobyernong ito. Ako'y hindi pabor sa ganyan. Kung talagang may issue na dapat tayong lumabas at dapat nating ipagsigawan ang ating karapatan, walang problema. Pero yung gagawa kayo ng issue na ugali na ng mga diehard, hahanap kayo at mag-iimbento kayo ng kung ano-anong kung ano-anong dapat pag-usapan at dapat ikasira ng gobyerno, hindi na tama yan. Mga baliw na kayong mga diehard. Mm-hmm. Good luck.